Assalamu Alaykom, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuting kalagayan tayo palagi. So hello everyone, so for today's video guys, ipapakita at i-flex ko lang itong lagi naming nadadaanan guys every time na pumupunta kami sa isang hotel and restaurant dito sa Istanbul, Turkey para kumain ng tanghalian. Kita nyo yung nasa pader guys, meron kasi diyang ano nakalagay na ano yung mga pictures, mga litrato ng mga, ewan ko kung sino yung mga tao na yan. Tapos kasama na dyan guys ay yung ano, yung picture tsaka yung ano petsa at taon. Ewan ko lang kung ano yung ibig sabihin ng mga ano nang nakalagay dyan sa pader na yan. Hindi ko na rin naitanong sa maniho guys kasi hindi rin naman makakaintindi ng English yung ano, yung maniho dito. Kasi karamihan talaga sa mga Turkish guys ay hindi sila ano, mas ano sila sa lingwahe nila. Parang hindi sila masyado marunong mag-ano ng ano, English magsalita. Sinubukan ko namang tanungin yung madam na kasama namin. Sabi niya sila daw yung siguro yung mga ano, yung mga king dito sa Istanbul, Turkey. O kaya sila yung mga sinaunang tao na namamahala dito sa Istanbul, Turkey. Alam nyo guys, ang haba-haba talaga ng ano na yan, yung ano na yun, yung pader na yan dyan. Parang park ata yan. Tapos, ang haba-haba, marami pa yan sila guys na nasa ano, nasa pader. Yung maraming mga pictures na nakalagay dyan. So, meron namang mga picture na solo, yung nag-iisa lang. So, meron din namang mga picture na marami sila. Tapos, kasama na yung nakalagay doon. Hindi ko man maintindihan yung sulat. Tapos, yung ano lang, yung naintindihan ko lang yung ano, yung taon na nakalagay dyan sa ano niya, kasama sa litrato nila. So hanggang dito na lang guys, sana po ay nag-enjoy kayo. Sa mga gusto pa pong manood ng videos ko, see you for my next vlog and please follow for more and shukran for watching. Masalama guys, ingat po tayong lahat.